Hello, good evening po sa ating lahat, mga kasari, ka-super, katindera, kanegosyo. September 22, 2024, Sunday evening, 11:16 PM. So, bago tayo magsara ng ating tindahan, dahil nga kakatapos lang ng mga nag-inuman dito sa katabi kong bahay. So, tingnan nyo, lagas-lagas. Ang dami kong lagas na ng mga chichirya. Kaka-update lang natin kahapon, sabi ko hindi muna ako maglilista ng ating mga chichirya. So, kanina namili nga, nagpabili ako sa anak ko ng mga paninda. Ayan, nag-utos ako sa aking bunso na siya yung mamili ng ating mga kailangan bilhin kasi ang hirap na hindi na talaga tayo pwedeng magbuhat ng mga mabibigat. So, yung malalaking chichirya lang ang aking pinabili, yung baconet at saka yung fisda na malaki, yung nasa taas na naka-display dito. Yan, tsaka yung Martis Red. Kaya lang wala daw na Martis Red na malaki. So, ayan, naubos na rin yung ating mga hinihintay na maubos, yung Moby. Ayan, yung Clover, diba? Ang dami natin lagas-lagas. So, bukas, mamimili tayo ng mga chichirya. Ayan. Tapos dito, wala pa rin yung crosini. Nandito kasi nakalagay yung crosini. So, ayan. So, wala na rin tayong super stick. Yung nabili lang ng anak ko is choco flavor lang daw. So, nakasara na rin yung kalahati ng ating tindahan. Kanina pa sinara ko na yung 9 PM. So, ayan yung ating mga debote pa na pinabili. Hindi pa natin na-display. Yun naman, Coke mismo is kagabi yata o kahapon, pinabili ko yun sa anak ko. Ayan, thanks God. Ang dami na naman nating mga lagas-lagas ng ating mga paninda. So, thanks God talaga dahil bumenta po tayo ngayong Sunday. Kaya super thanks God talaga. So bukas, mamimili naman tayo ng alak. Ito, gin bilog. Bibili tayo ng gin bilog kasi isang piraso na lang yung natira natin gin bilog. Bumenta yung gin bilog natin ngayon plus nakadalawa tayong benta ngayong gabi ng 4. Tapos nakabenta rin tayo ng Emperador 1 liter. Cat food na rin natin is wala na rin tayo. So bali apat na piraso na lang na tig 1 kilo yung meron tayo. So kailangan na naman natin magpabili sa aking anak, baka Martes na.
Kasi bukas, yung benta natin today, yun naman ang pamimili natin ng alak at saka yung mga chichirya. Yan na nga yung mga napabili ko sa anak ko, plus yun nga yung isang case natin na steak doon, tsaka isang case ng RC Cute. Ayan, so bukas na natin sila i-display. So, hindi na natin pahabain pa yung ating vlog dahil nga palubat na rin yung ating phone at saka kailangan natin magsara ng tindahan. Gabing-gabi na at kailangan pa natin gumising na maaga bukas. Thank you for watching. See you on my next vlog. Sa aking mga kasari dyan, more benta po sa atin lahat. At maraming salamat sa Panginoon sa benta na binigay niya sa akin ngayon dahil Sunday, napakaganda ng Sunday ko dahil bentang-benta tayo at kotang-kota tayo today.